Nasaan si Roman? Tawagin mo! Tawagin mo!
Marcus, ano ginagawa mo dito? Paano ka nakatakas?
Nilabas ako ng lintik na konde na yan. Langya, totodasin pa ako para lang mapakanta ako.
Si Roman. Ibig sabihin, tao siya ni Amo.
Mula Dubai, Italy at Switzerland. Perwisyo ang hatid ng mga yan. Pero hindi na makakapanggulo ngayon yung mga yan. Dahil tinumba ko na si Conde.
Huwag tayo dito mag-usap. Kape ka muna. Alerto kayo. Oh, magkape ka muna. Nakausap ko na si boss.
Ano? Matutulungan niyo ba ako?
Yun nga ang pro- Yun nga ang problema, Marcus.
Kailangan ko talagang umalis ng bansa, Roman.
Kung si Selena lang ang tetestigo, baka hindi makonvict si Victor.
Ano? Ano ibig mo sabihin? Hindi ako pwedeng bumalik sa loob, Roman! Sira pa ang ulo mo!
Tingnan mo, tingnan mo to, tingnan mo to. Nakita mo to? Nag-iipon pa kami ng mas mabigat pang ebidensya laban kay Victor. Pero kung isa lang ang tetestigo sa kanya at wala nang iba, baka yun ang gamitin ng depensa, makalusot siya, kaya hindi ka dapat tumakas.
Baliw ka kung sa tingin mong papayag ako sa plano nyo.
Marcus, wag na natin palakihin to, pwede ba? Gawin mo yung parte mo, magtiwala ka sa plano ni boss. Ako mismo maglalabas sa'yo.
Sandali lang. Huwag niyo akong dadayain, ha? Oo, tamang hinala.
Hayop ka, Roman. Kung sa tingin mong tama yung plano nyo, ikaw ang gumawa! Ikaw ang magpakulong!
Sundan ka! O ito lang itanong sa kukote mo. Mas maganda na may utang na loob sa'yo si boss kaysa baliktad. Kaya mag-isip-isip ka.
Taas ang kamay! Sinabi ng taas ang kamay eh!
Mukhang naisahan niyo ako ngayon, sir, ah. Astig ka talaga.
Taas mo mga kamay mo.
Bok.